Patuloy na tumataas ang satisfaction rating ni President Bongbong Marcos. Hindi po talaga pwedeng hindi lalabas ang katotohanan. Hindi pwedeng hindi makita ng mga Pilipino ang ginagawa ni President Bongbong Marcos para iangat ang antas ng buhay ng bawat Pilipino, D D S ka man o kalaban. Ayon po kasi sa isang survey, at ito po ay galing sa W R Numero Research, tumaas sa thirty-five percent ang satisfaction rating ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior batay sa July to August survey ng W R Numero Research. Ito ay mula sa twenty-nine percent na satisfaction rating na nakuha ng Pangulo sa March-April survey. Ayon naman sa S W S, P B B M's net satisfaction rises. Lumabas sa survey ng S W S na forty-six percent ng mga Pilipino ang satisfied o nasiyahan sa performance ni President Bongbong Marcos. At siguradong tataas pa po yan, lalo na sa ginawa ni President Bongbong Marcos na gustong labanan ang napakalaking problema ng bansa, at yan ang korupsyon na hindi nagawa ng kahit na sinong nakaraang presidente. Talagang large scale. Tamaan na ang tamaan. Pero ang nakakatawa niyan, gusto pang ibalik ng mga kalaban ng mga D D S kay President Bongbong Marcos ang sisi dahil sinasabi nilang siya ang mitya, siya ang ulo ng korupsyon. Na ang hirap paniwalaan dahil ang korupsyon since time immemorial. Hindi na nawala ang korupsyon dahil takot ang mga nagdaang presidente na banggain ang malalaking tao. Sa ginawa ni President Bongbong Marcos, nagkaisa ang mga Pilipino. Well, bukod doon sa mga talagang kalaban tulad ng mga D D S na imbis na suportahan ang laban ni P B B M sa korupsyon, aba eh, nakasentro sila sa pagpapauwi sa kanilang tatay. Tingnan nyo nga itong nangyayari sa Senado. Nilindol na ang Visayas, binabaha na ang Luzon, sinusunog na ang Mindanao, pero ang priority nila, bring Duterte home. Paano kang hindi mawawala ng gana sa mga senador natin? Inuuna talaga ang politika. Ito, oh, sunod-sunod ang ating kinahaharap na trahedya. Pero sila, ang sinusulong nila, yung resolusyon nila na bigyan ng house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte na napakalabo ng mangyari. Dahil sabi nga ni Attorney Kristina Conti na I C C Assistant to Counsel, the Senate as an institution is not in any way involved in the I C C process, and it is unclear how the resolution will be communicated to the International Court. So itong ginawa ng mga senador natin, paepal lang po yan. Gusto lang kasi nilang masiyahan ang mga Duterte. Itong mga senador na to ay hindi po senador ng bayan. Ang pinaglilingkuran nila ay isang pamilya lamang. Nakakalungkot mang isipin, pero yan po ang lumalabas na katotohanan ngayon. Kaya lalong tumataas ang satisfaction rating ni President Bongbong Marcos dahil nadidisillusion na tayo sa Senado. Dahil ang kanilang number one priority ay hindi po ang taong bayan, kundi ang mga Duterte.
Si former President Rodrigo Duterte at si Sara Duterte. Nakakalungkot, no? Pero sa Senado ngayon, wala na pong hiyaan. Lantaran na po ang kanilang pambabastos sa ating mga Pilipino. At dahil nagkakampihan po sila at nagkakaisa para isulong yung pag-uwi ni former President sa Pilipinas na wala namang kahihinatnan. Pero teka muna, narinig nyo ba yung bali-balita na mukhang magkakaroon ng kudeta na naman sa Senado? Dahil nagbabalak silang agawin ang kapangyarihan kay Senate President Tito Sotto at iyo po si Alan Peter Cayetano. Aba, hindi na po tayo magtataka. Gusto ng mga D D S senators, mahawakan nila ang presidency ng Senado. Kaya magtataka ka. Itong mga senador na to, binoto naman nila si Tito Sotto. Tapos ngayon kung ano-ano sinasabi nila, keso hindi na daw sila satisfied sa pamamalakad ni Tito Sotto. Hindi kayo satisfied o natatakot kayo dahil maglalabasan yung mga kasamahan nyo, mga senador na may kinalaman sa anomalya sa flood control. O hindi ba? Nangunguna na dyan si Chiz Escudero, si Joel Villanueva, si Jinggoy Estrada, at mukhang pinag-aaralan na na sila ay makasuhan. Ayaw po ng mga D D S senators na yan. Kaya kailangan nilang palitan si Senate President Tito Sotto at ilagay ang isang D D S senator ulit. Dahil hindi sila papayag na hindi sila ang mamayani. Dahil kailangan by hook or by crook, maiuwi nila dito si former President Rodrigo Duterte at mapagtakpan itong mga senador na kasangkot sa flood control anomalies. Past few days, makikita natin yung kaganapan that will lead to the ouster of Tito Sotto. Si Imee Marcos umalis sa group chat ng mga senador. Parang hindi niya nagustuhan yung mga kritisismo ni Ping Lacson. Si J V Ejercito, iniisip ng umalis sa majority. Sabi niya, to be honest, I seriously thought about leaving the majority because if this is the direction we are headed, it is like we're burning down our own house. We are neglecting our colleagues and we are forgetting who the real culprits are. Then syempre, blood is thicker than water. Kahit na sinasabi yung isa bad son, yung isa good son, eh nasasangkot, di ba, si Jinggoy Estrada sa anomalya? So syempre, para ipakita ang suporta ni J V sa kanyang kapatid, aalis siya sa mayorya. Di ba si Miguel Zubiri naman, keso hindi daw siya satisfied sa pamamalakad ni Tito Sotto. At tulad nga sinabi ni J V Ejercito, it is like burning down our own house. We are neglecting our colleagues. At nakakalimutan daw kung sino ang mga totoong culprits. Sino nga ba, J V? Bakit hindi mo pangalanan who the real culprits are? Burning down your own house, which is the Senate? Hindi po. Kaya po nangyayari ang lahat na yan dahil nililinis po ni President Bongbong Marcos ang gobyerno sa mga taong tiwali, sa mga korap na mga opisyalis. Sorry na lang kung ang mga kamag-anak ninyo ay kasama sa korupsyon na ito. Wala pong sasantuhin. So sa tingin ninyo, magpabago-bago man kayo ng Senate President, eh mapipigil nyo si President Bongbong Marcos na linisin ang gobyerno sa korupsyon?
Tamaan na kung sino ang tamaan. So kung sinasabi ni Migz Zubiri na hindi na siya satisfied sa pamamalakad ni Tito Sotto, bakit kaya? Dahil ang gusto niyang mamayani ay ang D D S brand of governing? Sabi naman ng sinasabing papalit kay Tito Sotto na si Alan Peter Cayetano, hindi pwedeng puro salita lang tayo. People are tired of politicians talking, of repeating the problems verbosely but not providing solutions. Look who's talking. Hindi daw pwedeng puro salita lang tayo pero yung ten thousand <laughs> hinahanap pa rin ng madlang tao. Akala mo naman napakadaming ginawa ni Alan Peter Cayetano? Alam mo rin pala na pagod na ang taong bayan sa mga tulad ng politikong puro daldal na lang ng daldal. So sige, palitan nyo si Tito Sotto para bang mababago ninyo na mawawala ang mga problema nyo, lalo na ng mga kapwa nyo senador na sangkot dito sa anomalya sa flood control. Pilit nyo kasing itinuturo ang sisi sa Kamara na para sa inyo, ang mga kongresista lang ang may pananagutan sa flood control projects. Para bang wala ni isa sa inyo ang may bahid ng korupsyon. Well, andyan na po yung I C I. So kahit na magpalit kayo ng Senate President, tuloy pa rin po ang investigasyon sa I C I. So sa mga senador natin, imbis na inaatupag ninyo at ang priority ninyo ay maiuwi si former President, silipin nyo naman yung mga nasalanta ng lindol sa Cebu, yung mga nawalan ng bahay sa Davao, yung mga naapektuhan ng baha sa Luzon. Ipakita nyo naman sa taong bayan na concerned pa rin kayo at hindi lang sa isang tao o sa isang pamilya. Mahiya naman kayo. And speaking of calamities, ito pong sinasabing sunog sa Davao, na pilit na itinatago ng mga D D S. Meron pa nga silang news blackout eh. Kasi hindi daw totoo na nagkaroon ng sunog sa Davao. Eh balita na po sa mainstream media. Pilit nyo lang tinatago yung sunog sa Davao kasi nakakaladkad ang pangalan ng inyong leader na si Sara Duterte. Coincidence o hagupit ng tadhana? Natandaan nyo yung kinanta ni, kinanta ba yun? O nirap o tinula ni Sara Duterte na kami ang apoy, tapos after a few days, ito na yung napakalaking sunog sa Davao?
Kami ay apoy na hindi mapatay, hakbang ng matapang, sabay-sabay sigaw ng bayan.
Sabi pa nga ng iba eh, be careful what you wish for. Dahil yung lyrics ng kanta ni Sara Duterte, kami ang apoy. O ayan. Nung una kong marinig yung kanta ni Sara Duterte, naalala ko nung sinabi niya na siya pa rin ang presidente ng impyerno. Kaya nga hindi mawawala yung apoy dahil nasa impyerno yung tinatawag na eternal flame. Opposite po yun ng eternal life. Nako, isipin nyo na lang.
Paano kaya yung eternal flame? Tapos a few days after, mababalitaan natin itong malaking sunog sa Davao. Ayaw man natin isipin dahil nakakaawa po yung mga apektado. Hindi lang po dun sa sunog, kundi sa baha, sa kasalindol. Ano ba itong nangyayari ito? Hagupit ng langit sa atin? Ito ba ay babala sa atin na meron pang mas higit pang mga dilubyo ang darating? So marami pong netizens ang ibinabato ang sisi kay Sara Duterte dahil sa kagustuhan ng grupo ng mga D D S na maagaw ang kapangyarihan kay President Bongbong Marcos mula kay Sara Duterte hanggang kanila Chavit Singson, hanggang sa mga retired A F P generals at sa kokonting tao na akala nila e maaagaw nila ang presidency kay Bongbong Marcos. Matapos nitong sunog sa Davao City, meron po akong naalalang verso sa Biblia na kung lilimiin natin o ating iisipin mabuti, parang ito ang katotohanan that we must not ignore. Ito po ay galing sa Biblia, Romans thirteen, one to four. Basahin ko po. Magpasakop kayong lahat sa mga namumuno sa pamahalaan, sapagkat ang lahat ng pamahalaan ay nagmula sa Diyos at siya ang naglagay sa mga namumuno sa kanilang pwesto. Kaya ang mga lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos at dahil dito, parurusahan niya sila. Isipin po natin yung mga nangyayari. Mula nang kumalas si Sara Duterte sa gabinete ni President Bongbong Marcos at sinimulan mang-intriga, manira at balakin na pabagsakin ang gobyerno ni President Bongbong Marcos. Patindi ng patindi ang ating mga nararanasan. Dahil napakalinaw po ng sinabi dito, magpasakop kayong lahat sa mga namumuno sa pamahalaan na siyang ayaw gawin ni Sara Duterte. In fact, hindi ba pinaglalaruan na lang tayo ni Sara Duterte? Iniinsulto niya ang intelligence natin mga Pilipino. Pinaglalaruan niya tayo sa kanyang mga palad dahil sa ikatlong beses niyang hindi pagsipot sa budget deliberation. At ngayon nga, meron pa siyang mga kondisyon para siya ay umattend sa budget deliberation. Ano ba yun? Ano ba ang akala ni Sara Duterte? Siya ang presidente? Then ito po ang kanyang statement. I am prepared to attend. However, I am seeking the following. The House of Representatives demand the attention of President Marcos for the twenty-seven point three billion pesos budget deliberation of the Office of the President. Presidente yan, Sara Duterte, Vice President ka lang na walang ginawa kundi ang bumiyahe ng bumiyahe at manira ng manira. Meron mga privileges ang presidente na wala ang vice presidente. Kaya hindi kayo pantay. Sa titulo pa lang, presidente siya, vice presidente ka. So nakakatawa tong demand mong ito na kailangan itong House of Representatives pasiputin si Bongbong Marcos sa budget deliberation ng Office of the President.
Sino ka para mag-demand ng ganun? Bago ka humiling ng ganun demand, ipaliwanag mo muna yung kailangan mo ipaliwanag, lalo na yung confidential funds sa mga Pilipino. Yan kasi ang style ni Sara Duterte para mapagtakpan, para hindi mapag-usapan yung mga kakulangan niya, ibabato niya kay President Bongbong Marcos. Hahanap siya ng issue, hahanap siya ng pwedeng isira kay Bongbong Marcos. Pangalawa sa kanyang demand, alternatively, I will attend if the Committee on Good Government and Public Accountability will produce before the plenary schedule a Department of Justice document confirming that the Immigration Lookout Bulletin order for the following O V P personnel has been lifted. Alam ko kasama dyan si Zuleika Lopez eh. At may iba pang mga personnel ng O V P. Ano to, blackmail? Hindi nyo nakikita ang galawan ni Sara Duterte? Hindi lang po ang gobyerno ang iniinsulto niya, kundi lahat ng Pilipino sa ginagawa niyang panlalaro na akala niya siya ang dapat masunod dahil mas magaling siyang presidente kaysa kay Bongbong Marcos. Hindi ba lagi niya sinasabi? Hindi daw marunong magpalakad ng gobyerno si Bongbong Marcos. Apakataas ng lipad ni Sara Duterte ni hindi nga siya makapagsalita ng maayos kapag may interview sa kanya. Tapos mag-aambisyon pa siyang maging presidente. Mabalik tayo sa Bible verse. Sinabi pa doon, kaya ang mga lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos. Sino ba ang itinalaga ng Diyos para maging presidente? Si Bongbong Marcos. So sa paglaban ni Sara Duterte kay President Bongbong Marcos, kinakalaban niya rin ang Diyos. Dahil ang Diyos ang nagtalaga kay Bongbong Marcos. Tuloy ko, Romans three to four. Ang mga namumuno ay hindi dapat katakutan ng mga gumagawa ng mabuti. Ang dapat matakot sa kanila ay ang mga gumagawa ng masama. Kaya kung nais mo na wala kang ikatakot sa mga namumuno, gawin mo ang mabuti at pupurihin ka pa nila. Sapagkat ang mga namumuno sa bayan ay mga lingkod ng Diyos para sa ating ikabubuti. Pero kung gagawa ka ng masama, dapat kang matakot dahil may kapangyarihan silang parusahan ka. Sila'y mga lingkod ng Diyos na nagpaparusa sa mga gumagawa ng masama. So sa tingin ninyo, ito bang nararanasan ng mga Duterte ay parusa na nanggagaling sa Diyos? Dahil kinakalaban nila ang taong itinalaga ng Diyos para mamuno sa Pilipinas. Ayoko mang isipin, pero yun nga bang sunog sa Davao ay isang wake-up call para kay Sara Duterte at sa lahat ng mga gustong pabagsakin si President Bongbong Marcos at hindi naniniwala sa salita ng Diyos na ang mga kumakalaban sa itinalaga ng Diyos ay kumakalaban sa mismong Diyos natin.